Nag-jeep, naglakad. Next natin, magbubus tayo, anak.
Yeah!
Bumilib ang maraming netizens sa bagong video na isinare ng magaling na aktres na si Judy Ann Santos sa kanyang followers sa social media. Bilang simula na naman ng pasukan ng mga estudyante at papasok na rin sa kolehiyo ang anak niyang si Yohan sa Maynila, ay pinaranas dito ni Judy Ann ang pagsakay ng e-jeep paikot-ikot sa parte ng Maynila. Para daw alam nito ang pasikot-sikot sa lugar ng kanyang eskwelahan. Tila na-enjoy naman ni Yohan ang kanilang mini jeepney ride. Panoorin ang video.
E-jeep kami! Woohoo! <laughs> Yes, kailangan niyang malaman kung ano ang ruta nitong jeep na sinasakyan namin to go around school. So, yes, naka-jeep kami mag-ina. Woohoo! Parang galing na ako Antipolo nito. Nag-jeep, naglakad. Next natin, magbubus tayo, anak.
Yeah!
Samantala, narito naman ang reaksyon ng netizens sa ginawang ito ni Juday bilang training para sa anak nilang si Yohan.